At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak, no? Sa oras po na ito, samahan niyo po ako manalangin as we uh, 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 open our Bibles and uh, as we uh, receive a fresh revelation and message from the Lord. Salamat, Panginoon, sa araw na ito. Pinupuri ka namin at sinasamba. In Jesus' name, amen, amen. Natanong niyo po ba ang sarili ninyo, no, na, na marami pang mga bagay na we are hoping, we are praying for na hindi pa nangyayari sa buhay natin? The, ti- the title of this topic is about enjoying the waiting season. Maari na uh, marami pa rin tayong mga inaasam, marami pa rin tayong uh, um, pinagpe-pray sa Panginoon na hindi pa natin nararanasan o hindi pa natin natatanggap ngayong taon. But you know, um, nais po ng Panginoon na maunawaan natin sa araw na ito, importante that in our waiting season, we enjoy in the presence of God. Samahan po ninyo ako sa Isaiah chapter forty, ang ating pong haliging talata sa araw na ito. Isaiah chapter forty verse twenty-seven to thirty-one. Sabi po dito sa wikang Filipino, Israel, bakit ka ba nagrereklamo na tila hindi pansin ni Yahweh ang, kabila, uh, ang kabalisahan mo o hindi inaalalayan sa kaapihang nararanasan mo? Verse twenty-eight, hindi ba ninyo nalalaman? Di ba ninyo naririnig na itong si Yahweh ang walang hanggang Diyos, ang siyang lumikha ng buong daigdig? Hindi siya napapagod. Sa isipan niya'y walang makakaunawa. Amen. Praise God. Verse twenty-nine, ang mahihina at mga napapagod ay kanyang pinapalakas. Kahit na ang mga kabataan ay napapagod at nanlulupaypay, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila, sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. Praise God. Purihin ang pagkabasa po ng salita ng Diyos. Alam niyo po sa buhay po natin, no, maaaring uh, tulad ng marathon, no? Minsan, no, kung kailan nasa finish line na tayo, doon natin nararamdaman yung, yung pagod na pagod na tayo. Kung kailan malapit na tayo doon sa katapusan, doon natin pinakaramdam na ramdam yung, yung, yung sense ng pag, uh, pag-give up, no? Yung pagsuko, yung paghinto. But you know, Ang nais po ng Panginoon na maunawaan natin, sabihin mo sa sarili mo, never give up. Amen? I, I believe, no, uh, ilan po sa inyo napakinggan yung uh, mensahe po ng Panginoon, uh, the last message that I have shared dito po sa uh, araw-araw na pagpapala. Sabi ko doon, give up. Pero you know, in our life, sa buhay po natin, hindi po tayo dapat sumusuko. Lalo na't, lalo na't, no, malapit na po tayo sa finish line. Amen. Praise God. I want to share with you po, no, bakit ba tayo dapat, uh, bakit ba tayo uh, dapat mag-enjoy in the in our waiting season? You know, you know why? Because when God is making us wait, no, there's always a purpose. Lagi pong may kadahilanan, may may maganda pong kapahayagan at ka, uh, dahilan ng Panginoon kung bakit po tayo dumarating sa punto ng buhay natin that really that we really have to wait for something, no? Because you know, some um, waiting is something that is only possible within time, no? O ma maaring uh, sa paghihintay po natin, tayo po ay uh, we are feeling parang discouraged, no? Madalas, alam, alam niyo po, ako po naniniwala ako, no? Walang, uh, hindi natin gusto talagang maghintay, no? Maaring na-experience natin, no? Sa, kunyari sa fast food, no? Hindi ka nga nagluto sa bahay, kaya ka nga nag, uh, kaya ka nga nag-fast food kasi gusto mong mapabilis, no? Eh, sino po ba nakaranas dito yung naghintay siya ng matagal sa fast food, no? Naghintay ka ng matagal sa kainan, no? Gutom na gutom ka na, hindi ka na kum- nagluto sa bahay kasi nga gusto mo kumain na agad, pero pinaghintay ka pa rin ng matagal. Or maybe, um, uwing-uwi ka na, gusto mo nang umuwi, pero napakahaba ng pila sa terminal. You waited for an hour or two hours para lang makauwi, no? A lot of us hindi gusto maghintay. Pero you know what? Tandaan po natin, in the Bible, the God, the creator of time, is not limited by time. Tandaan po natin, ang Diyos po natin ay hindi limitado ng oras o ng panahon. Because our God, sabi nga po ng Second Peter chapter three verse eight to nine, no, when we are waiting on Him to act, habang naghihintay po tayo sa gagawin ng Panginoon sa buhay natin, nagawa na po o na-action na na po ng Panginoon. Amen? Yung mga pinagpipray po natin ngayon, matagal na pong natugunan ng Panginoon yan. Mara- matagal na pong may ginawang aksyon ng Diyos yan. Because in the Bible, sinab- sinasabi po ng Bible, ang isang araw sa langit, isang libong taon, no? Libo-libong taon dito sa lupa, no? Kaya ano eh, kaya minsan isipin natin, Lord, parang, parang ang tagal, ang tagal mong kumilos. Parang ang tagal naman, Lord, ng pinagpipray ko. But tandaan po natin ito, no?
In the Bible po, in the scriptures, the word wait means to hope, to anticipate, and to trust. In our waiting season, nais po ng Panginoon na makita yung ating pong pagtitiwala sa Kanya. Kung tayo ba ay talagang merong uh, uh, pananampalataya sa Kanya, tayo ba ay naniniwala na talagang kayang gawin ito ng Panginoon? Kasi minsan sa waiting season natin, minsan nagda-doubt na tayo. Eh. Parang isipin namin natin, Lord, naglalaroan ba ako ng tadhana? Lord, ginawa ko na lahat. Lord, naglilingkod ako sa iyo, pero bakit ganun? Parang walang nangyayari sa lahat ng ginagawa ko. Kapatid, enjoy your waiting season. I-enjoy mo lang yung paghihintay mo sa presensya ng Panginoon. You know, waiting means planting a seed of faith and nourishing it. No, kapag tayo po ay naghihintay, para tayo nagtatanim ng buto ng pananampalataya. And we are waiting na ito ay mamunga, ito ay lumago, no? Ito ay uh, uh, magkaroon ng magagandang bunga, no? And ang halaman, hindi yan parang damo na tumubo lang nang wala kang ginawa. You need to do something. So, ano yung mga bagay na dapat natin ginagawa upang tayo ay uh, uh, habang naghihintay tayo, no? Kapag naghihintay ka sa Diyos, hindi pwedeng wala kang ginagawa, kapatid. Amen ba? Hindi pwedeng tutungangan ka lang. Hindi pwedeng maghihintay ka lang sa grasya ng Panginoon. You need to do something while you are waiting. Number one, number one po, serve God. Sa isang restaurant, there are two kinds or two types of waiters, no? Sa isang restaurant, makakita po tayo ng dalawang klase ng waiter. Number one, waiters can be people who serve those seated on the tables, no? Yung mga tinatawag natin, waiter, order ako please, di ba? Yung mga waiter po na tinatawag natin, yung unang type of waiter, sila yung mga taong naglilingkod. Sila yung mga busy, no? Sila yung di magkanda ugaga. They want to please, no, yung mga taong pinaglilingkuran nila. They want to give the, the best service, the quality service that they, they, that they want to give. Yung pangalawang klase po ng waiter are waiters who are people seated on the table waiting to, to be served. So, may mga tao po sa restaurant, waiters din ang tawag sa kanila, pero literally, no, anta, literally and figuratively, talagang nag-aantay lang sila. They're waiting na talagang dumating yung pagkain nila, yung order nila. Ang tanong, kapatid, sino ka sa dalawang ito? Are you the waiter who waits? No, naghihintay ka lang na paglilingkuran ka? O ikaw yung waiter na naglilingkod? O abalang naglilingkod?
Take time to grow. We need to spend time for us to grow in the ministry, in, to grow in every aspect of our life. Ako po, uh, bilang isang kabataan, no, na, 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 naintindihan ko, na, naunawaan ko yung kahalagahan ng paglilingkod sa Panginoon. Habang naghihintay tayo ng mga bagay na hinaasam natin at hinihintay natin mula sa Panginoon. We need to discover our gifts and talents to serve our purpose. And you know, in the Bible, no, the best example of a waiter who serves is Jesus Christ. Alam na ni Jesus sa simula't simula pa lang na kaya siya napunta dito sa lupa dahil siya ay mamamatay. Alam na niya na, niya na ang, ang ending niya talaga ay ipapako siya sa krus and He will sacrifice His life for all. Sabi po ng, Ma, ng Mark chapter ten verse thirty-five, no? For even the Son of Man did not come to be served, but to serve. No? Hindi napunta dito si Jesus para paglingkuran siya. Napunta siya dito, alam niya ipapako siya. Alam siya, siya yung, siya yung tatawaging, uh, kumbaga ransom o alay, but no, to give his life as a ransom for many. If you are waiting for something, serve God. Pangalawa po, worship God. No, worship is waiting upon the Lord by giving Him the glory and honor that He deserves, and it is a privilege. Minsan kaya tayo bagot na bagot sa buhay natin, kaya tayo inip na inip sa buhay natin because you don't enjoy your, your season. Hindi mo ine-enjoy yung buhay mo sa paglilingkod mo sa Panginoon. Hindi ka nag-worship. But you know, when you worship God, na maiintindihan mo na ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Kasi when we worship, para nating, uh, para tayo nagsumusuyo sa Panginoon. Para tayo naglalambing sa Panginoon. And when we worship God, kapag ang buhay, kapag naging buhay na po natin ang pagsamba sa Panginoon, no? Yung waiting season natin, hindi mo mapapansin na ang tagal mo pala naghintay para sa isang blessing at ngayon binibigay na sa'yo ng Panginoon. Amen ba? No? Minsan magugulat ka lang, dumarating na yung mga bagay, yung mga blessing sa buhay mo. Minsan yung mga hindi mo pa in-expect, yung mga bagay na hindi mo hiniling sa Panginoon, dumarating. It's because you enjoy your season of waiting. At pangatlo po, pinakahuli, ito po yung pinakamagan-, pinakamahalagang element in wait, in our waiting season. Number three, trust God. Amen. Sabi po ng Awit chapter thirty-seven verse seven, sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka. Sabihin nga natin sa sarili natin, pumanatag ka. Amen. Maging matyagang maghintay sa Kanya.
Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umunlad man sila. Minsan ganun eh, kino-compare natin yung sarili natin. Buti pa si ganito, buti pa si ganyan. Hindi naman siya Christian, pero bakit successful siya? No? Minsan eh, kinako-compare natin sarili natin, bakit siya ang ganda ng buhay? Bukod ba, buti siya, ba't parang siya hindi naman namomroblema? Ako, Lord, Kristiyano ako, naglilingkod ako sa'yo, pero bakit matitindi yung challenges ko sa buhay? Minsan ganun eh, nagrereklamo na tayo. Minsan, uh, nako-compare na natin yung sarili natin sa iba, but you know, naiinip lang tayo sa buhay natin. Naiinip tayo sa pagdating ng pagpapala ng Diyos sa buhay natin kapag hindi buo ang tiwala natin sa Diyos. Amen. Importante po yung buong tiwala natin sa Panginoon. Our total trust on God. Because when we trust God in every aspect, in every seasons of our life, doon po darating ang pagpapala mula sa Panginoon. Hallelujah. As we pray, alam niyo po, um, naniniwala ako na hindi man umabot ngayong taon, no, yung mga prayer request natin in this year, hindi man umabot yung pinagpe-pray mo sa Panginoon ngayong taon, I believe that this twenty twenty-four, magbubukas ang Panginoon ng maraming pintuan sa maraming oportunidad sa pagpapala sa buhay mo. Amen. Let's pray. Father, we thank you. Salamat, Panginoon. Ikaw ang Diyos ng pagpapala. Ikaw ang Diyos na mayaman sa lahat. Ikaw ang Diyos na pinanggagalingan ng lahat ng biyaya sa mundo. Salamat, Panginoon, that in our waiting season, as we continue to trust in you, as we continue, Lord, to put our faith on you, Lord God, alam po namin, Panginoon, na hindi, hindi mo kami pababayaan, Lord. Hindi kami mapapahiya. Alam po namin, Panginoon, that you are doing something, Lord God. Bago pa kami manalangin, bago pa namin ito i-expect, bago pa namin ito kailanganin sa buhay namin, Lord, ito po ay inaksyonan mo na. Ito po ay ibinigay mo na sa aming mga buhay. So why I pray, Lord God, right now, Lord, sa bawat isa po, Panginoon, na nawawala ng pag-asa sa kanilang mga buhay, Lord, sa mga napagod na, sa mga nainip na, Panginoon, I pray, Lord God, that they, they, they renew, Lord God, yung kanilang excitement, yung kanilang fire, Lord God, in waiting for you, O God. Lord, higit sa lahat, Panginoon, higit sa paghihintay namin ng pagpapala, ng blessings, ng favor sa buhay namin, Lord, we were, we are waiting upon you, Lord God, sa iyong muling pagbabalik, Panginoon. Ito ang pinakahinaasam namin. Ito ang pinakahinihintay namin sa buhay namin, Panginoon. That's why, Lord God, I pray, Lord God, datnanan mo kami, Panginoon, na mainit na naglilingkod sa iyo. Let every one of us, Lord, na naghihintay sa iyo, Panginoon, ay mag-alab, Panginoon, sa paglilingkod sa iyo. Mag-alab, Panginoon, sa pagpupuri, pagsasamba sa iyo, Panginoon. And Lord, let our hearts, Lord God, become pure, Lord God, Yung intentions namin, Panginoon, in our waiting season, hayaan mo, Panginoon, na masabik kami sa iyo, Panginoon, sa iyong presensya sa araw-araw ng aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Patuloy ka namin pinupuri, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Naranasan.